For this video ay tatalakayin naman natin ang mga hakbang sa pag-epoxy flooring. Una, lihain ang sahig gamit ang floor grinder machine para maalis ang anumang tipak ng semento o irregularidad sa sahig sabay ang pag-vacuum ng mga alikabok nito. Pangalawa, i-groove ang konkretong sahig gamit ang grooving machine para kumapit mabuti ang epoxy flooring sa sahig. Pangatlo, unang ilagay sa balde ang dalawang galon ng liquid chemical o hardener. Pang-apat, isunod na ilagay sa balde ang epoxy resin powder pigment. Panglima, haluing mabuti ang mga ito gamit ang electric mixer. Pang-anim, pagkatapos haluin ay ipahid ito sa sahig gamit ang trowel. Kailangan mabilis ang pagpahid nito dahil madali itong matuyo. Pampito, pagkatapos mapahiran ang lahat ng parte ng sahig ay patuyuin ito magdamag. Pangwalo, pagkatapos matuyo ang unang pahid ay gumamit ng number forty sanding paper at lihain ang sahig para kuminis ito. Pangsyam, ilagay ang dalawang galon ng hardener sa balde para sa second coat.
Pangsampu, isunod na ilagay sa balde ang epoxy resin powder color. Panglabing isa, ibuhos ang epoxy resin powder pigment sa balde para sa pangalawang pahid. Panglabing dalawa, pagkatapos haluin itong mabuti gamit ang electric mixer. Panglabing tatlo, i-apply ang pangalawang pahid ng epoxy flooring gamit ang spike roller. Ipahid ito na mabilis upang hindi matuyuan agad. Gumamit din ng spike shoes para pwedeng apakan ito habang pinapahid. Panglabing apat, pagkatapos ipahid ang second coat ng epoxy flooring ay patuyuin ito magdamag. At dito po natatapos ang videong ito. Hanggang sa muli!